Guys, welcome sa aking previous vlog ngayon eh. Nakatayo yung tablet kasi. <coughs> Okay. Yun guys, uh, balik ako sa aking next video ngayon. So guys, ano, may paplano ako sa inyo guys na papakita sa inyong magandang content. May naisip ako ng isang malaking kalokohan guys. Na kunyari gigisingin ko silang lahat. Tapos may plano ko sila kung paano sila gisingin, di ba? Is yung, kunyari, pag may tumatawag sa kanilang telepono, <coughs> gagamitin mo is yung, ano, yung tsinelas, di ba? Okay. Kunyari, pag nagre-ring yung phone, sasagutin nila kapag habang tulog sila. Okay? <laughs> So, so lalagay natin ng ano yan, ng may inisip akong planuhan sa kanila, guys. Okay. So, gagamitin natin sa kanila para magising sila gamit. Habang tumatawag sa may tumatawag sa kanilang telepono, is yung gagamitin ko is tsinelas. Ang tsinelas na yun, ano, ginagamit din sa mga paa, pero hindi basta-basta tsinelas, pero lalagay pa rin natin yan ng patis, no? <coughs>
Tama na yan.
Lalagyan natin ng patis. Ito yun, no? Ito yung, ano, yung papakita ko sa inyo, ano, magandang kalokohan. Teka, hantayin ko lang. Ito guys, ayun, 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 <coughs>
Ng patis dun sa bandang phone. Sabi, hello? Hello? Lagyan natin siya ng patis, guys.
Ayun, guys. Ayun, nilalagay niya ng patis, oh. Baho, di ba? <laughs> Gagawa ulit sa kanila kung ano yung gagawin na, na habang nilagay niya na ng <laughs> ayun, na parang na parang na parang na. <coughs> O, nilalagay yung ano, yung tsinelas sa ilong na may patis na amoy. Ayun na, na, na. <laughs> Ano guys? Yun na guys, ano may ginawa kalokohan. May ginawa ng lalaki sa tsinelas, nilagyan niya ng patis na amoy. Uy, sabay. Sabay na nilagyan na lang pinaamoy yung patis.
Dito,
Ah, di ba yun, oh. Doon na. Nakakalagta. Ganda ng pagiging content. <coughs> Okay, so that's it for my episode. That's, I hope you like this video. Hindi subscribe na, okay? Sa aking video, okay? See you guys. Paalam.